Kaya ngayon lang tayo makakadaan dito. Ah, ito rin pala yung ikot ng Kalumala. Dito din pala ang labas niya. Kaya ngayon kasi tayo nakadaan doon. Mas malapit pag doon tayo umikot kaysa bumalik ulit tayo sa Kalumala. <coughs> Oh, napapakaganda ng view dito. Ang taas kasi ng lugar na to. Napapakalalim nga ng cornering dito. Medyo nasa gitna nga lang yung mga nakaparking na sasakyan. <coughs> Lalo na kung manggagaling ka doon sa kurbada, dapat pag mga ganyan, mabi-, magugulat ka na lang, mabibigla ka na lang at may mga nakaparking sa gilid. Yan, liit-liit na nga ng karsada tapos paparkingan pa nila. Bukod nga sa puro puno na dadaanan mo dito eh, <coughs> napakaganda din ng uh, karsada dito, yung aspalto talagang tuwid na tuwid.
Oh! At dyan nagtatapos ang ating pagbisita dito sa Barangay Sinala. Sa Barangay Sinala, Bauan. Sa bayan ng Bauan.